Anong kalokohan ito, P C O? Anong kalokohan ito, USEC Claire Castro? Dito sa Facebook page ng Presidential Communications Office, pinuri ko pa kayo noong nakaraang mga nakaraang araw sa video ko. Kasi dito ay hin-, wala akong nakitang mga troll accounts o mga fake accounts o yung mga, uh, troll farms. Ngayon, bakit dinagsa na kayo? Bakit? Anong meron? May kinalaman ba kayo dito? Ha? Tingnan natin to ah. Ito yung isang nakakadismaya. Wala na yung tali, mga kababayan. Bakit? Kasi ang daming ha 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 ha. Ayaw nilang ipakita sa taong bayan na pinagtatawanan na lang sila. Kaya itago mo na. Pero makikita mo pa rin naman eh. Pero wala na yung bilang. Grabe. Ngayon, punta tayo dito sa mga nagko-comments. Mag-focus tayo dito sa mga Facebook pages na nagko-comment ng magaganda. Eto, magandang hakbang ito para hindi masira ang pangalan ng mga tao ng walang dahilan. Paolo Casino. O, tignan natin itong account niya. Nag-a-upgrade na din tong mga hunghang na to eh. Tignan natin. O, eto, ano to? Ah, about sa, the same to ah. Kung napanood nyo yung video ko about sa Facebook page ni B B M at saka ni F L Liza. Ganitong ganito, sila-sila din. At pare-pareho din ng mga post. Eh, eto patungkol kay uh, Baste, tungkol sa kumalat daw na drugs sa Davao Region. Ito yung tinira ni Attorney Claire Castro, si Baste. Tingnan natin itong mga post. Oh, Pangulong Bongbong. Grabe, pareho talaga yung uh, previous video ko. So, General Torre at saka P R R D. Oh, eto, protected by Sara. Hindi ba fake news to? P C O, hindi ba fake news to? Sige nga. Kaya pala ayaw ituro kung saan nagtatago kahit alam na niya kung nasaan ito. Hindi na nahiya sa mga biktima. Sara is protecting these R Ps. Fake news. Next. Shane May. Tignan natin. Oh, the same. Baste Duterte na naman. Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung teacher na pinahuli daw ni Pangulong Duterte.
Sara is protecting this R Ps. Galing, no? Ang gagaling nila na. Adjust nga natin to. Adjust natin ng konti. Ayan, para makita yung pangalan. Okay. Yan. Next. Sino to? Shane May. Next. Dito tayo. The Thunders. Gagi. Ito na naman yung nag-comment doon sa Facebook page ni Liza Marcos at Bongbong Marcos. Panoorin nyo yung video ko na yun. Ito yung thumbnail. Oh. Hanapin nyo. Tignan ninyo kung may pagkakapareho. Parehong-pareho. Troll farm talaga to. Oh, again, the same. Oh, ikaw na naman, Claire Castro, Baste Duterte, susundan niya ng Pangulo, susundan yan ng pinakulong daw ni Duterte dahil sa kanyang pagsasabi na magbibigay siya ng reward kung may makategi sa kanya. Parehong-pareho, guys. O yan oh. Sara is protecting this R Ps. Gagi. Oh. Oh, ayan na naman. Ito na naman. Parehong-pareho. O, eto na naman. Pareho talaga yung mga post nila. Next tayo. Mm-hmm. Eto. Wala tayong lalagpasan dito na Facebook page, ha. Open link in new tab tayo. Wala na to eh. Nakita na natin to tang mga to dati pa. O, Pangulong Bongbong. O, ikaw to, Attorney Claire. Pangulong Bongbong Marcos. The same. Siya na naman. O. O, Torre tsaka Duterte na naman. Wala, pareho lang to sa mga account na kinontent natin na content ni Bongbong Marcos at Liza Marcos. Grabe. At ng House of Representatives. Next. Tapos na natin to? Okay. Tapos na daw yan. So, Ethan, eto naman, si Ethan daw. Tingnan natin. Huwag na, huwag na natin masyadong patagalin tong video na to kasi nakakasuka, nakakaumay na din. Alam natin, oh, na pare-pareho. Oh. Ayan. Bongbong Marcos ulit. Oh, ayan. Pareho. Troll farm. Attorney Claire, troll farm. Ano to? Okay lang sa inyo to kasi maganda naman yung mga sinasabi. Ayan, oh. Support para sa responsible social media. Oh, very good. Sana maging example ito sa ibang countries. O, asan na yun? Asan na yun? Very good. Sana maging example ito sa ibang countries. We need responsible social media use. Tignan natin. Tignan natin lagpasan yan. The same. Boom, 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 the same. Ah, followed by B B M. Tapos, ah, uh, lima nakulong, nagbanta kay Duterte, tapos sila joke lang. Oh, pareho. Oh, Sara is protecting R Ps.
P O B, nagpa-press con para patunayan na mas importante sa'yo ang R Ps kaysa sa mga babaeng biktima kahit babae ka din. Grabe, no? Ah, Marcos na naman, oh. The same. Gagi, the same. Next, sino to? Kevin Ken Martin daw. O, Mia Lee. Tignan natin. Oh, ikaw na naman. Pare-pareho, di ba? Ano to? Troll Farm. Maliwanag. Followed by Bongbong, the same post. At ito na naman, Sara is protecting the R Ps. Kaya pala ayaw ito kung nasaan. The same. Guys, the same. Baba natin ng konti. Oh, parehong pareho. Bongbong. Oh. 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 Parehong pareho. Oh, eto na naman si Jun Abines. Oh. Pareho guys talaga. Mia Lee. Ashley May. Mm. Gagi. Anong nangyari sa P C O? Attorney Claire! Ano to? Oh, ikaw na naman. Attorney Claire na. Pare-pareho talaga sila ng post. Oh, eto na naman. Mm. The same. Pare-pareho talaga, oh. Tingnan nga natin sa baba. Oh, the same. Mindanao yung P C O, blah, blah, blah. Oh. May Jun Abines to, ewan ko na lang. Pag wala ka sa ng, ah, Jun Abines. Kita nyo na? Pare-pareho eh. Nakakas-, nakakasawa na din. Kasi parang wala din namang nangyayari. Lucas Torres daw. Tingnan natin. Kahit content na tayo ng content ng ganito, parang wala, wala eh. Siyempre, binabalik. Oh, eto. Ikaw na naman, Attorney Claire. Oh, followed by the same post, Bongbong Marcos. Followed by the same post. Sara is protecting this R Ps. Grabe. Sino to? Lucas Torres. Oh, Ramon Dizon. Gagi. Latang halta. Oh, ikaw na naman, Attorney Claire. Oh. Huwag mong sabihin na, na ano, lahat na lang eh mag, nagka, nagkataon na pare-pareho. Oh. Sa, iba-ibang ano to, Facebook pages. Oh. Nakakasuka. Nakakainis. Grabe. Tapos papanagutin, papanagutin yung mga may troll farms. Lintik na yan. Oh, ito. Sheila Bellamy. Wala pa tayong nakita ano, ha, Facebook page na iba ha. Pare-pareho lang sila. Oh, yan. Oh, ito na naman. See? The same. Oh. Sara is protecting R Ps. Gagi. Gagi. Huwag mong sabihin may Jun Abines ka na naman. Ay, wala. Ay, meron ba? Wala.
Ah, another Facebook page. Hindi ko na binabasa yung comment. Ito yung mga ano, pasi, oh, yan oh. Oh, ikaw na naman, Attorney Claire, oh. Pare-pareho lang talaga. Kagi, kung sino yung mga nandun sa Facebook page ni Bongbong Marcos, sila din yung nandun sa Facebook page ni Liza Marcos. Sila din yung nandito sa P C O. Grabe. Troll farm. Ano masasabi mo dito, Attorney Claire? Oh, sige. Grabe. Ito. Makatarungan at makatao. Hindi dapat abusuhin ang kalayaan sa pagpapahayag. Salamat sa pag-aksyon, P B B M. Mm. Tingnan nyo. Ah, ah di ba? Pareho? Mm. Yan din. Nga, nakakasuwa talaga to. Oh, yan oh. Pare-pareho lang sila. Yan. Mm. The same. Di ba? Yan oh, Jonah Bines. Wala na. Eva Javier. Wala na to. Lokohan na talaga to. O, yan oh. Baste na naman. Ikaw na naman oh. O, yan na naman. Pareho. Wala na. Tigil na natin to. Pare-pareho. Maliwanag. Troll farm to. Ano kayang gagawin ng ano dito? Ng U S E C, ng P C O at ng secretary ng P C O. Itatag ko ulit si Attorney Claire Castro dito. Si U S E C Claire Castro hanggang sa mapanood niya at gawan niya ng paraan. Maging transparent kayo. Lumaban kayo ng patas. Actually guys, kapag kakapopost lang ito, yung mga isang oras pa lang, thirty minutes, dagsa ito ng mga negative comments. Pero nawawala na yung mga talagang totoong reaksyon ng taong bayan. Tignan nga natin tong isang to. Baka hindi pa napasukan to ng ano. Kagi, ang bagal ng internet. Punta tayo sa all comments para fair tayo, ha. Ano? Hindi na po yun bilang nagreaksyon. Bakit po? Pero alam namin na mas marami pa rin ang tawa kesa kasi nasa unahan. Eh, tingnan nga natin to. Tingnan nga natin yung mga nagko-comment ng ano. Ayan o, one point one K friends. Legit. The number figures of reactions was hidden. For sure, they already knew that people choice be basing current performance. Mulat na ang tao at di na papabudol ulit. Last Marcos in the Philippines. Tingnan nga natin yung account nito. seven hundred eighty-one friends. At mapapansin nyo, oh, meron ba kayong nakikita ang ano dyan? Follow button. Ibig sabihin, personal account tong mga to. Wala oh. Hindi katulad, ito, ito, ito. Tunay na magaling na leader. Ay, alam ko na to. Legit to. Legit yan. Nakita ko na yan.
Pero buk, ay ano, bakit dami emoji na mga ganyan, tawa at galit? B B M, mabuhay ang alyansya, mabuhay ang bagong Pilipinas. Tingnan natin kung legit siya. Facebook page daw eh. Oh, five point four K followers, legit. So yung mga nagko-comment ng galit na galit, yung mga nagko-comment ng mga taong bayan, ng mga users, ng mga Pilipino, eh, mga totoong account, majority reaction laugh. Alien pala tayo nito. Kahit di makita ang bilang ng nag-react, haha pa rin ang marami. Random ulit tayo. O, nakalock. Hindi natin makita yan. Talaga? Eh, saan po yung gobyerno? Hindi po ramdam ng ordinaryong Pilipino. Hmm. Grabe. one point three K friends. Makikita mo talaga na legit yung account. Hindi katulad ng mga nagko-comment kanina dun sa taas na halata-halata mong troll farm. Puntahan nyo itong video na to nung March two, Presidential Communications Office. Tignan nyo yung mga comments. Galit na galit yung taong bayan. Galit na galit. Oh. Sobra, sobra. Kahit anong kuda ng Diyos, ikaw talaga ng Diyos para mamuno sa ating bansa. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Mahal na Pangulo, solid. Tignan natin to. Legit. Okay. Legit din. Transparency daw, Madam P C O. Pakita mo kasi yung react emojis. Kahit di makita ang bilang ng react, hahaha pa rin ang marami. Ba't kasi tinago nyo? Sana walang post ang page na to about campaigns for announcement and other concerns. Oh, may sarili namang page ang presidente. Okay naman yun siguro sa politika at pinupolitika. Legit ka ba? ninety-four followers. Wala tayong makita ang post. We don't know. Ala, flinad ng hahaha. Naka-hide na numbers ng reaction. I-comment ko na lang. Attorney Claire, what's this? Using government resources. Baka sumama loob nung nasa banda. Hahaha. Wala nang bilang yung haha reacts. Hahaha. Maraming salamat po. Vote straight. Don't waste time counting reactions. Just enjoy the page. Page after page after page of this. Hahaha. Totoong tao? Wahaha. Totoong tao po kami. Labanan, alyansa sa babaw. Yung mga legit kami at hindi robot. Totoo naman. Bakit naka-hide po yung numbers? Dahil majority ng laugh reactions? Magpa-drug test ka muna. Bilang mamamayang Pilipino, I order you to submit your courtesy resignation ASAP. Kagi. Oh. Random. Legit.
Legit account. Oh. Ha. Ano nangyayari dito sa ano? P C O? Tag kita dito, Attorney Claire, ha? Silipin mo to. Nakakahiya kayo.